Okay, kumusta po ang lahat? Uh, kumusta po ating mga kababayan all over the Philippines, all over the world, Luzon, Visayas, Mindanao, ang ating mga kababayan O F W. Uh, kumusta po kayong lahat? Uh, for today's video, ito ay itang, ito ay isang kwento o isang istorya ng Douglas, General Douglas MacArthur, uh, isang mahalagang kasaysayan dito sa Pilipinas. Uh, kung bago pa kayo sa aking page na ito, uh, please don't forget to subscribe and share para updated kayo sa mga bagong post ko. Please don't forget to subscribe and share para updated kayo sa mga bagong post ko. Ito ay nagsasabi sa katagang I shall return, ang alamat ng I shall return. Ano ang kaugnayan ni General Douglas MacArthur dito sa Pilipinas? Siya ang bayani noong World War One, World War Two, at noong Korean War. Uh, isa siya sa sundalo na uh, five-star general ng U S uh, Army. Okay po. Uh, uh, simulan natin. The Untold Story of General Douglas MacArthur, I Shall Return. Siya ay pinanganak sa Little Rock, Arkansas, U S A noong January twenty-six, eighteen eighty. Nina Arthur MacArthur, isang opisyal ng Army sa Amerika at isang bayani o veterano sa American Civil War at Gobernador General ng Pilipinas at isang Gobernador General ng Pilipinas at ni Mary Pinky Hardy, na anak ng isang negosyante mula sa Norfolk, England. Si Douglas MacArthur ay bunso sa tatlong magkapatid. Bilang isang anak ng opisyal ng Army, siya ay sumama kung saan nadestino ang kanyang ama mula sa Washington D C, New Mexico, Estados Unidos at sa Pilipinas. Noong eighteen ninety-nine, si Douglas ay pumasok sa U S Military Academy sa West Point. At nagtapos siya noong June eleven, nineteen oh six. Siya ay naging opisyal ng Army Isang Army engineer dito sa Pilipinas at idikap sa kanyang ama na isang Army Commander sa Pacific Division. Uh, dito siya, ang unang destino niya dito sa Pilipinas uh, bilang isang Army Engineers ng U S Military. Sa pagkamatay ng kanyang ama, noong September five, nineteen twelve, siya ay napromote bilang kapitan. Uh, pagkamatay ng kanyang ama, uh, siya ay napromote bilang captain. Siya ay napasabak sa Veracruz Expedition at pinarangalan ng Medal of Honor sa forty-second Rainbow Division sa New York. Nang sumiklab ang unang uh, dalawang Distinguished Service Stars at Army Distinguished Service Star. Pagkatapos ng World War One, siya ay bumalik sa Estados Unidos at nanungkulan. Siya naman ay lumipat sa Manila at nanungkulan naman bilang isang commander ng Manila Military District. Pagkatapos ng pagkipag-divorce niya sa kanyang asawa noong nineteen twenty-nine, si Douglas MacArthur ay tinalaga bilang Chief of Staff ng U S Military hanggang sa kanyang huling termino noong October six, nineteen thirty-five. At siya naman ay bumalik sa Pilipinas at itinalaga ni, uh, ni President uh, Sa koordinasyon ng nakahanda na para sa pagbalik ng Pilipinas. Noong October twenty, nineteen forty-four, si MacArthur ay dumaong sa baybayin ng Leyte Gulf para sa muling Hapon ay sumuko noong August nineteen forty-five. Matapos binumba ng Amerika ng atomic bomb ang Hiroshima at Nagasaki ng Japan. Uh, pagkatapos ng binumba ng atomic bomb ang Hiroshima at Nagasaki ng Japan, ang mga Hapon dito sa Pilipinas ay sumuko. Noong September nineteen forty-five, lulan sa barkong pandigma ang U S S Missouri. Uh, ito yung isang malaking barko pandigma ng U S. Formal na sumuko at nakipagsunduan ang mga Hapon ni General Douglas MacArthur. So yung formal na pagsuko, pagsurrender ng mga Hapon dito sa Pilipinas uh, at nakipagsunduan ni General Douglas MacArthur, uh, take note, noong September nineteen forty-five. Siya ay tinalaga ni President Harry Truman bilang military governor ng Japan. Uh, siya ay promote Harry Truman bilang isang uh, military governor ng Japan. Uh, pagkatapos ng surrender ng Japan, uh, siya ay uh, itinalaga ni President Harry Truman bilang isang military governor uh, sa bansa ng Japan at acting political ruler sa pamamagitan ni Emperor Hirohito. Uh, si MacArthur ay nag-preside ng digmaan noong nineteen forty-five. Siya ay nagtapos ng digmaan noong nineteen forty-five dito sa uh, bansang Asya. Si MacArthur ay muli naman sumabak sa tawag ng tungkulin noong siya naman ay tinalaga ni President Harry Truman bilang isang Commander-in-Chief of United Nations Forces sa panahon ng Korean War. Uh, ito naman ay sa panahon ng Korean War. Siya ay uh, at uh, North Korean Forces na itinulak pabalik nila sa malakas na pursa na sinalihan ng hukbong China. So sumali ng China. Sa kanyang pag-anunsyo sa publiko na hindi isang-ayon sa kagustuhan ni President Harry Truman na magdeklara uli ng digmaan, siya ay sinibak sa pwesto noong April tenth, nineteen fifty-one. Uh, siya ay sumuway uh, sa utos ni President Harry Truman na magdeklara uli ng digmaan sa China. So, sinuway niya ang utos ng Presidente. Ang kadahilanan, uh, siya ay sinibak sa pwesto noong April ten, nineteen fifty-one. Si MacArthur ay tuluyang nagretiro noong nineteen fifty-one sa fifty-two years of service at ginugol niya ang kanyang natirang taon sa kanyang anak at pamilya. Siya ay tagapayo sa mataas na opisyal ng military at ilang civilian officials. Siya ay namatay noong April five, nineteen sixty-four sa Walter Reed Army Medical Center ng U S. Kahit sa ilang uh, kontrobersya na uh, kanyang kinasangkutan, uh, si General Douglas MacArthur ay isa sa pinakamalaking naiambag sa kasaysayan ng militar sa Amerika noong World War One, World War Two at Korean War. Uh, ang kanyang dekadang pagserbisyo, siya ay nagtayo at nag-iwan ng kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas at kasaysayan ng Army. So, ito'y isang storya. Ano ang kaugnayan ni Douglas MacArthur dito sa Pilipinas? Ito ay malaking papel ni Douglas MacArthur sa Pilipinas. Ang pakiglaban sa mga Amerikano, pakiglaban, pakiglaban sa mga Hapon. Siya ang nag-preside ng uh, digmaan dito sa Asia. Isang matalinong general, matapang, at uh, may panindigan. Sinabi niyang I shall return, siya ay bumalik sa Pilipinas. So, ito ay magandang, uh, ito ay magandang halimbawa ng ating mga kababayan. Okay po, uh, maraming salamat po. Uh, please don't forget to subscribe and share para updated kayo.